So yan mga kanegosyo, no, nandito tayo sa place ni Idol ETAG TV. Ayan.
Oy, Idol Batiko lang.
So, <laughs> pati ko lang.
<laughs>
<laughs> Ayun, dumaan tayo dito, dinaanan natin siya ng product natin na Nipa Lambanog ng Cagayan. Dumaan din tayo para magdikit ng sticker sa kanyang wall, dito sa kanyang smoker.
Oh. Shoutout sa inyong lahat dyan sa Cagayan.
Yon.
Eto, sa opening natin, bubuksan ko to.
Yon.
Ipapatikim natin sa mga bisita natin, mga vloggers dyan na pupunta, mga politician. Papatikim natin, tignan natin kung anong review nila sa lambanog ni Idol from Cagayan.
Yon. Ayan. Kung may first bite, may first drink.
<laughs> First drink yan. Oh, <laughs> first drink.
Yon. So,
Lambanog. Ada pa message eh. Lambanog tinagilian kon lambanog ti Cagayan.
when?
O duwati lambanog tayo tatan.
Ayan.
Shoutout kita kayo amin ta Cagayan.
Yan. So, i-promote mo, Kasakmol, yung ano, yung magiging branch mo dito sa along the highway.
So ayun mga kasakmol.
Ayan.
Meron tayong lilipatan mas maganda, mas maluwang, mas may view yung mga hinahanap ng mga kasakmol natin dyan. Soon, i-announce natin sa page natin yan. Welcome kayong lahat mga kasakmol sa opening natin. Alright.
Yan.
Doon nyo matitikman yung what-what na tinatawag natin doon sa opening natin.
Yan.
Ayan, maglalagay ng sticker syempre.
Makakapagdikit na rin ako. Talagang bumalik ako dito para lang makapagdikit ako ng sticker.
Kung makikita nyo, andyan halos lahat ng mga businesses dito sa Baguio at saka La Union. Ayan. From Ifugao din. From Apayao. Marami dyan. Ayan.
Saan ba, idol, lang magandang ano, <laughs> paggamitan dyan? <laughs>
Salim, salim, malakas t-shirt punasan. Ayan, papunas natin muna para didikit talaga.
Sige, sige, idol. <laughs> Yan ang Salim.
Hindi, sticker mo sir.
Negoshoe TV.
Oh, okay.
<laughs> Hindi, pero ibang pangalan lang siya, pero saan?
Ayan. Akala ko itong lambanog mo. Ah, okay. Sige, sige, sige.
Dito.
Yun.
Yan!
Yun na, yun na. Yun. Uy, quality kasakmol.
Yon!
May page ba?
Agyaman, idol!
May page ba sa Facebook, Idol?
Negoshoe TV. Yung ano niya.
Ayan, hanapin nyo yung page ni Idol sa Facebook, Negoshoe TV.
TV.
Yun.
Yan.
Mga ano yung mga products na makikita nila doon, Idol?
Dati kasi nag-ano tayo, parang reseller tayo ng mga original shoes, pero ngayon is parang nag-shift tayo into lifestyle vlog. Kaya ano.
Oh, lifestyle vlog.
<laughs>
Makikita nyo mga vlogs ni Idol doon. All the way from Cagayan, mga kasakmol. At syempre, etong Nipa Lambanog ng Cagayan. Thank you, sir.
Thank you, idol.
Ayan. Thank you so much.
Ayan, sige po.
Quality, kasakmol.
<laughs> Yon.
Welcome, welcome.